Naku po, mahabagin! Maulan man o maaraw mga kaibigan, kapag ka ito po ang niluto niyong ulam, hapunan man o pananghalian, eh talaga pong hindi nyo titigilan kahit na kayo'y pawisan. Bukod po sa lutong madalian, ang mga lahok naman po ay pwede nyo nang diskartihan. Basta, huwag nyo pong kalimutan, sabawan, sabawan, sabawan. O tapos na usapan! Painit po tayo ng mantika. Kumusta po kayo mga kaibigan? Bawang. Pagkatapos ng bawang, sibuyas. Dalawang kamatis. Kapag ka po medyo may kamahalan ng mga kamatis o kaya naman eh sibuyas, lalo na kamatis, ketchup na lamang po ang ilagay nyo, oh. 4 na kutsara. Kamatis din po ba ang ketchup? Di po ba? Meron lagi tayong ketchup sa loob ng refrigerator. Yun na lang po ang ilahok natin. Oh, nakita niyo po ire. Iminamas ko ng tinidor. Dinudurog ko po. Ito po ay isang malaking kamote na inilaga ko na kagabi. Eh ngayon po ilalagay natin dito para po humalo dun sa sabaw na gagamitin natin. Natural ang pagkamatamis. Di po ba ang kamote ay matamis? O, di po, konting asukal na lang ilalagay natin kung maglalagay po tayo. Ang kamote naman eh, napaka-nutritious niyan para masustansya ang ating ulam. Malapot na, malasa at masustansya. Sama na po natin tong ating patatas. Isang katamtamang laki ng patatas. O, malalaki po ang tipak. Patisan nyo na po. Isang kutsarang patis. Pamintang durog. Kung ayaw nyo maglagay, ayos lamang. Pamintang buo, kayo na po bahala. O, isa pong kutsarang chicken powder. Kung gusto nyo maglagay, walang pilitan ha. Dagdagan pa natin ng kaunti. Haluin po muna natin ha. Yo, naku ang bango. Kasi yung kamote, naaamoy ko kaagad eh. Lalagyan ko na po ng sabaw. 4 na tasa po ito ng tubig. Oh, mainam eh yung kaldo, yung pinagpakuluan nyo ng buto-buto ng manok eh. Mas mainam yun eh. Tubig na lamang. Ilalagay ko na po itong ating mais. Sariwang mais. Ngayon, ang mais po sa atin dyan sa Pilipinas eh, balita ko eh, napakatagal daw pong lumambot. Itong mais po din sa lugar ko, eh madali pong lumambot. Bukod pa sa matamis eh, parang 2 minuto lamang na pakuluan eh, malambot na. Takpan po natin at hayaan natin lumambot yung mais, tsaka yung patatas. O siya, tignan natin. O, kumukulo na po. Titikman ko muna ha, at baka kulang po sa tamis eh. Lalagyan ko po ng konting asukal. Bahala na po kayong dumiskarte kung gusto nyo ha. Ang gusto ko po yung matamis-tamis ng konti. O, yun. Tsaka ko po ilalagay itong ating kapiranggot na repolyo yung natira nung isang araw. O, dapat eh marami. Ito na lamang. Yun. Ilang piraso po ng Baguio beans. Kapag ka umuulan at hindi makapunta sa palengke, ganyan na lamang. O kaya naman eh, natamad pumunta sa palengke, kung ano yung natira sa refrigerator, yun na lang po ang ilahok nyo. Mga katitik ni Re, katitik noon.
Ulam yan, di po ba? Tsaka po natin ilagay itong ating inihaw na manok. O yun. Hindi ko na po ipinrito yung manok. Ihaw na po ire para makatipid ng kaunti sa mantika. Kayo na po ang bahala kung gusto nyong ganiri ang style ng pagluluto nyo. O ngayon po isang halo. Hayaan nating lumapot-lapot yung sabaw. Napapansin nyo ba? Dilaw na dilaw po ang sabaw dahil nga po dun sa ating nilagang kamote. Eh di syempre masustansya yan. O, may mga gulay-gulay pa. Ganun lamang. Hinaan po natin ang apoy ng bahagya. Takpan. Hayaan po nating maluto-luto yung ating gulay na inilagay sa huling bahagi. O hindi po ba? Napakalinamnam ang ating nilutong ulam ngayon dahil nga may kamote at ibang gulay. Sabaw na sabaw lamang eh. Talagang mapapawalistik kayo sa sarap. Lalo na kung mainit at bagong luto. Mainit o maulan, papawisan kayo sa sarap nitong ating ulam. Parinin na po kayo. Ayos po ba? Nagustuhan niyo po ba? O di nakaraos. Hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.